Mga Lods, panoorin natin to.
Ah, sinasabi nila na, na medyo okay naman yung presyong bili ng mga gulay at karne. Na nakita na natin yung, ano, yung presyo ng bigas medyo tumataas na naman. At uh, siguro kailangan balikan din natin yung Bulacan, yung uh, intercity, kung uh, yun ang talagang source eh. Yun ang mga trader, yun ang uh, ng mga importer. Susubukan natin kung uh, malaman natin ano ba talagang dahilan kung bakit tumataas na konti naman yung bigas. Although meron dito yung pinakamababa nakita natin forty-five kada kilo, uh, na meron din dito fifty. Iniisip nila baka ano, baka kulang yung imports at uh, kasi yan hinahalo, di ba, local production at uh, importation o baka kulang yung uh, anhi, yung mga anhi, di ba? Pero check natin, check natin.
So, yun lang mga Lods. <laughs> Chinek lang nila yung presyo ng mga bilihin sa palengke. Yun lang. <laughs> Ay, naku, nakakatawa. Di ba? Parang, tapos i-check pa daw niya yung iba, parang, ha? Gawain mo ba yan? <laughs> Di ba? Gawain mo ba yung mag-inspeksyon? Gawain mo ba yung mag-check-check ng kung ano-ano pagdating sa mga bilihin? Di ba? Hindi ko talaga magets. Para saan yung pagpunta niya sa palengke? Pag-check niya ng mga, di ba? Sa totoo lang, may ibang tagagawa niyan. Di ba? Sino ba ang mga nagche-check ng mga prices? Di ba? Ng mga bilihin. Di ba ang D T I? Di ba? So, anong ginagawa mo dyan? Nagpakaala presidente ka na naman. So, since pumunta na kayo dyan, nagpa-press con na kayo, andyan na yung media, abay, i-announce mo na na dapat bababa na ang presyo. Dapat ganun. <laughs> Di ba? Ang dami pang sinasabi. Sinasabi pa, okay naman ang presyo ng mga gulay. <laughs> Di ba? Ano yan, reporting? Sa palagay ko mga Lods, ang ginagawa ngayon ni Romualdez ay nagpapakilala siya ngayon sa tao. Di ba? Kaya, kaya niya ginagawa yung mga ganyan eh. Kasi imagine niyo, first time kong nakakita ng Speaker of the House na pumunta ng palengke at chinek ang mga presyo. First time in the history of the Philippines. <laughs> Di ba? House Speaker ka tapos i-check mo yung presyo ng bilihin nun sa... Parang, bakit may i-check? Alam mo, Romualdez, ang i-check mo, di ba? Yung Disney princess nyo, si <laughs> France Castro, sila ang i-check nyo. Kasi kung ano-ano ang mga pinaggagawa. May mga tagagawa na niyang pag-check ng mga presyo. Di ba? May ahensya ng gagawa niyan. And siguro naman, hindi naman House of Representatives, hindi naman kasama sa mandato nyo yung mga ginagawa nyo ngayon.